Hello guys! Been long time I didn't even do a unboxing in Shein. Now I order in Shein and dumating na siya guys, pero na-open na ng mama ko. Inunahan na niya ako. But anyway, this the one is big! Yay! So, let's samahan niyo ako mag-unboxing! Yes! Yes! Wow, so excited. Okay. I love Shein. Mura lang siya guys, ten dollars, twelve dollars, ganun. Kasi hindi naman natin kailangan ng mga branded na mga damit. Kahit mayroon po ako, nalalakihan ko din naman yung mga damit na nabibili ko. Kaya I decided na bumili na lang ng pang-fashion. Tapos pag hindi na kailangan, di ipahingi. Tuwing uuwi kasi ako ng Pilipinas, dinadala ko lahat ng pan-summer ko. Last time umuwi ako, wala na akong nauwing damit kasi pinahingi ko na sa mga pamangkin ko. So, summer na ngayon dito sa Canada, kailangan ko ng damit. Kaya, pag namamasyal ako, parang wala na akong maayos na damit. Kaya, bumili ako. May mga Shein akong short na palda. Yun ang ginagamit ko ngayon pan summer. Magaganda sila. Kaya parang Korean trend lang siya. Tapos ito guys, binili ko siya. Yan, ang ganda. Ganda. Papakita ko muna. Yan. Tapos bumili ako ng medyas. Mura lang sa Shein. Ganyan. Yan. Ganyan siya. Mga itsura ng mga bag. Ang gaganda ng mga bag nila. Parang ice, uh, magaganda talaga. Ayan, bumili ako ng pants. Daisy siya. So, wala namang Daisy, pero ngayon meron na. Ayan, bumili din ako pang Korean t-shirt lang. Ayan. Bumili ulit ako ng t-shirt. Ayan. Tapos, may discount tayo dito. Ayan, may fifty percent sa mga gusto. Gamitin lang tong code na to and then magkakaroon ka ng fifteen percent extra. Ayan. So, yan lang. Oh, empty na siya guys. Tapos, mag-umpisa tayo sa t-shirt na to. Ayan, let's open. Ang ganda ng ano, packaging. Ayan, ang ganda. Bagay ko to. Ayan. Ayan. Ayan siya guys. Um, try natin isuot. Pero may t-shirt naman ako. I think I got this medium or large. Hindi ako nagkakamali.
Ang Shein, I think, galing China. Ayan, kasyang-kasya guys. May suot pa ako sa loob, panloob. Ayan. Sakto lang, may papares ko sa aking skirt na palda shorts. Kaya ganyan ang binili ko. Makapal siya guys, makapal. Tela. So, ayan. Ang ating mga damit. Okay. Next one. Ito. Ito maganda na naman ipares. Yan. Skirt sakto lang. Ayan. Ganda ng skirts. Ayun. Ganda ng design. Kinuha ko large. Wala na kasing extra L, X L. Kasi ang kinuha ko para gusto ko kasi t-shirt lang shirt. Yan, saktong-sakto sa akin. Ayan. Halos magkakaparehas ng kulay. Mga ganyan lang gusto ko. Korean lang. Next one. One. Here. Pants. Hindi ko siyang pants. Ganda yung pares mga yan. Pants. Ayan. Mga pan-summer ko dito. Pumili lang ako ng medium size kasi stretchable naman siya. Kaya okay yan. Ayan. Medium. Next one. Oh, this one, pantulog naman siya guys. Pantulog. Ayan. Pares na siya guys. Pantulog. Pajama. Ayan. May pajama ulit ako. Ayan. May pajama pantulog. Parang ano lang talaga, pang bahay siya. Hindi halata pantulog. Ano nakuha ko? Malaki pala ito, large. Dapat talaga medium ako. Next time. Pag mga ganito, medium lang pala ako. Kala ko nga eh. Sakto lang. Ganda na pantulog. Ayan. Ayan. Ayan.
Ito. Ayan. Ang ganda itong mga napili ko. Medyo pricey nga lang sa original price. Ayan din. Stretchable din siya. Ang ganda. <sighs> Diba? May ganito ako sa Pilipinas, puro mas mura ang bili ko. Ayan. Ayan. Ating mga nabili ko today. Ayan. Mga ganito. Ganda. Okay, yun na lang guys. Bye-bye for now. Yun ang ating unboxing for Shein for today. This is my first time to unboxing the Shein na order ko. Baka naman sponsor Shein. Bye-bye!